Hi, good morning, mga kaGiGiL. Ayan, pine-prepare ko yung ating lulutuin para mamaya, no? Uy, siguro alam niyo na kung ano. Ayan. Ayan ang mga ingredients. Dito po kasi sa probinsya, no, usually pag ganyang magpapasko or Pasko mismo, ang gusto ng mga matatanda o yung kahit hanggang ngayon, meron silang mainit na sabaw para daw mainit ang pagsasamahan ng pamilya, hindi nawawala, ano? Kaya ito, magluluto tayo ng may sabaw. Ayan. <laughs> Alam niyo na siguro kung ano, no? Start na po tayo. Ayan, pinapakuloan ko na po yung ating baboy, ano, para mamaya sa ating nilaga. Lagay po tayong paminta, no? Buo, syempre. Lagay na rin po natin yung sibuyas natin. Ayan. Lagay na po natin yung mais natin, ano. Then, yung carrots. Lagay na po natin yung patatas natin. Maglalagay po tayo ng macaroni. Ayan. Nilagay ko na rin po yung repolyo, no? Malapit na to. Medyo malambot na yung baboy. Lagay na natin yung ating sabaw. Lagay na rin natin itong gulay natin, ano. At ang pechay. Ayan, mga kaGiGiL. Tikman na po natin ang ating nilaga. Oh my God, ang sarap ng sabaw. Nakakaginhawa na pakiramdam, mga kaGiGiL. Yan, Merry Christmas! Yan na po, mga kaGiGiL. Ay! Masayang pananghalian.